Total naman, eh, nasimulan na rin natin ano, yung uh, report kaugnay sa mga aktibidad ng ating mga kababayan sa ibang bansa. Eh, gaya po ng ating nabanggit kanina, no, eh, may mga Pilipino po na naapektuhan noong paghagupit ng Hurricane Milton dyan po sa Florida. At may isang Pilipino nga po ang kumpirmadong namatay. At meron pong mga Pilipino, kamustahin na rin po natin ano, yung sakay ng barkong uh, M V Minoan Courage. Yan po ay inatake ng mga rebelde sa Red Sea. Eh, kamustahin na rin po natin yung kanilang ano, yung repatriation efforts na ginagawa po ng pamahalaan. Ang dami nangyayari po sa ibang bansa. Uh, at kasama nga po sa mga uh, naapektuhan na yung ating mga kababayan. Kaugnay po niyan ay nasa linya po ng ating komunikasyon si Department of Migrant Workers Secretary Hans Leo Cacdac. Maganda umaga po, Secretary.
Magandang umaga sa inyo at sa inyong mga tagapakinig, tagapanood.
Mm-hmm. Sir, ito pong tungkol sa Pilipino na namatay po doon sa paghagupit ng uh, Hurricane Milton sa Tampa, Florida. May impormasyon na ho kayo tungkol sa uh, tungkol sa nasabi nating kababayan?
Yes, as far as we know, siya ay uh, isang uh, uh, former Fi- Filipino citizen uh, at uh, hindi siya O F W.
Mm-hmm. Ah, okay. Mm-hmm, mm-hmm.
So, uh, nakikipag-coordinate tayo sa D F A sa aspeto ng kanyang uh, yung pag, uh, uh, pagtulong sa kanyang pamilyang naiwan at uh, kung ano pang mga assistance ang, ang maibibigay ng Philippine Embassy.
Mm-hmm, mm-hmm. Yes.
So we're coordinating with the D F A along these lines.
Mm-hmm.
But oh, it's D F A, no?
Mm-hmm.
Kasi uh, hindi siya O F W.
Aha. Mm-hmm. So, oh, oh, nga. So doon doon na sila nakabase talaga, ano po? Dahil uh, po, former Filipino citizen.
Yes, yes. Yes, yes, that's right.
Oho. Kaya lang marami ho palang mga Pilipino sa Florida, Secretary. Uh, one hundred seventy-eight thousand na mga Pilipino po sa Florida, thirty-four thousand nasa Tampa Bay, twenty-three thousand nasa Orlando. May uh, impormasyon ho kayo kung kamusta po yung lagay ng ilan nating kababayan po doon kasunod po ng uh, paghagupit ng hurricane?
As far as we know, mer ma, um, naka-alpas na nga, no, yung hurricane at uh, uh, meron mga apektado, no, pero hindi, hindi naman lahat ay uh, apektado nung hurricane.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
At uh, patuloy lang natin minamanman ang sitwasyon. May mga tinatawag na J one visa holders doon.
Aha. Aha.
Uh, ito yung mga yung mga exchange uh, visitor agreement uh, arrangements. So patuloy lang natin na minomonitor ang situation together with the D F A.
Mm-hmm. No, kumbaga, kontrolado naman ho ang sitwasyon so far, ano po, uh, Secretary?
At, aha.
Yes, yes. Uh, yung mga nakikita natin sa T V na mga binaha at apektado, uh, uh, hindi po apektado yung mga Pilipino doon.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, so, uh, of course, uh, tayo nakikiisa sa mga sa mga mamamayan doon na apektado, but uh, uh, at the same time, uh, hindi natin ma, wala naman tayong na maiulat na bukod doon sa isang nasawi na nasaktan o, o nasawi na Pilipino o O F W.
Mm-hmm. Mm-hmm. Aho. Eh, mula po sa U S A, eh, dalawang magkasunod na hurricane po yung humagupit doon eh. Ah, puntahan naman po natin yung Lebanon.
Oo.
Tuloy-tuloy po ang inyong sinasagawang repatriation effort, Secretary?
Yes, may mga two hundred fifty-six na may ready for repatriation and uh, merong uh, mga higit kumulang another two fifty awaiting clearance from Lebanese immigration.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So patuloy lang ang ating pagmomonitor. So higit kumulang mga limandaan yan sila na, na handang umuwi at uh, at uh, tinutulungan natin sila umuwi.
Aha.
May mga one hundred eighty-six na nasa shelters natin.
Mm-hmm. Mm-hmm. Kasama na ho yung one hundred eighty-six, uh, Secretary, doon sa nabanggit niyo hong two hundred fifty na pauwi ngayong Oktubre.
Oo, kaya oo, oo. Ah, yes, yes, inaayos yung kanilang pag-uwi. Although doon sa shelter natin, merong mga merong mga uh, labing apat na Filipinos married to Lebanese nationals.
Mm-hmm. Mm-hmm. Aha.
At sila naman ay walang planong umuwi. Labing apat yan sila, may mga batang kasama.
Ah.
But all the rest dun sa one eighty-six ay mga O F Ws na nananais umuwi.
Aha, aha. Y- yung nalalabi pong ano, ah, kasi ah, around five hundred po ano, yung nag-express ng intention na umuwi ng Pilipinas. Yung nalalabi pong more than two hundred ay ah, susunod na rin pong ipoproseso, ah, Secretary.
Two, uh, two fifty-six yung may mga booked airline tickets na.
Mm-hmm. Aha, aha.
And then two hundred fifty yung nag-aantay pa ng Lebanese immigration. So two fifty-six plus two fifty, mga five hundred six sila na, na gusto, na gustong umuwi.
Oh, waiting in line po yung two hundred fifty. Mm-hmm. Ito pong
Yes, waiting in line ng two hundred fifty.
ito pong two hundred fifty ay uh, pwede po ba nating matansya, Secretary, kung kailan po yung target na sila ay mapapauwi ho ng Pilipinas?
Ah, siguro sa mga darating pa na linggo sila uh, uh, makakarating.
Mm-hmm, mm-hmm.
Uh, uh, pinoprocess pa kasi. Yung may isang grupo siguro dyan ay makakalabas na within this week hopefully.
Mm-hmm. Aha.
Pero yung uh, pero yung uh, uh, yung iba pa doon ay baka isa o dalawang linggo pa ang antayin gawa ng tagal ng pagpoproseso sa Lebanese immigration.
Mm-hmm. Oh, so nevertheless, mga around November, ano po, uh, Secretary?
Ah, sana hindi na umabot ng ganun.
Aha.
Sana hindi na umabot within the month of October, malamang.
Mapauwi ho lahat itong, uh, itong five hundred six na mga kababayan natin.
Yes, yes.
Opo.
Yes, yes, yes.
Oho. Yung, ang, ang challenge po, Secretary, meron ho ba kayong natatanggap na report na yung mga undocumented nating kababayan ay uh, uh, gusto na rin ho umuwi ng Pilipinas?
Yes, marami naman din doon na sa nakauwi ay mga undocumented.
Mm-hmm, marami ho. Mm-hmm. Aha.
So, lahat naman sila tinutulungan natin. Uh, uh, in fact, sila nga yung may mga talagang kailangan tulungan sa Lebanese immigration kasi undocumented sila.
Mm-hmm. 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 At kasama na po natin si Senator Tol, uh, Secretary Cacdac. Good morning.
Ay, good morning, Secretary Cacdac.
Good morning po.
Oho.
Good morning po, Mister Senator.
Magandang umaga. O, pinapakinggan ko lang yung pinag-uusapan nyo.
Thank morning po.
Marami palang bata na iuwi din, ano? Ah, dito sa chartered flight.
Ah, uh, sir, yung mga bata po ay anak ng mga Lebanese uh, families, uh, Filipinas married to Lebanese nationals. Uh, sila ho ay nagpahiwatig na sila ay tumu- humingi ng tulong na magpa-shelter, pero hindi po necessarily, sir, na gusto nila umuwi.
Okay. Ito namang na, naiulat.
Uh, parang iniwan lang sila doon.
Opo, Secretary, ito namang naiulat na yung mga napardo naman na one hundred forty-three sa United Arab Emirates. Ayan ba, eh, isahan na lang yan o magkakahiwalay na flight ang pag-uwi niyan?
Yes. Uh, sir, ang nangyari po doon ay noong mga bandang Hunyo, nung Eid al-Adha po sila, yung kanilang kapistahan ng uh, uh, isa na kung saan na isang sinasagawa yung kapatawaran ng mga ng mga nagkaroon ng sentensya.
Idel Adha. Idel, ay, Idel Adha.
O, Eid al-Adha, o, o, nung June pa ho yan, Sen.
Oo. Ah, okay.
And, uh, oh, kaya tapos, opo, opo, magkakahiwalay na yan at malamang marami na nakauwi sa kanila.
Magkahiwalay na ano to.
Uh, iba, samot-sari po mga krimen.
Okay.
Uh, karamihan po, Sen, yung mga lesser crimes o sabihin natin petty crimes.
Okay.
Uh, and uh, kaya, kaya uh, tapos ang parang sinagawa pa ng U A E government ay uh, quietly at dahan-dahan in-inform yung mga nasa piitan at uh, isa-isa pa isa-isa rin sila nakauwi, Sen.
Ito pang itong mga napa, napardo na ganito, ito ba eh may chance naman na makabalik uli kung petty crimes lang yan sa ibang bansa naman, ah, sa Middle East din?
Uh, hindi ko po sigurado yung bahagi na yan, Sen, pero alam ko ay uh, uh, bahagi po niyan ay uh, hindi na po makakabalik.
Ayun. So, ang pwedeng makabalik, ang pwedeng makabalik ay yung nirepatriate natin from Lebanon, makakabalik kasi dahil sa kaguluhan yan.
Uh, uh, opo, opo. Uh,
Etong mga na-repatriate naman from U A E ay hindi pwede dahil nagkaroon ng mga kaso at pinatawad lang.
yes, yes.
Kahit hindi sa U A E, bawal na rin?
Yes, although, Ah, ah, pwede naman po kung hindi sa U A E.
Ah, okay.
Ah, ah, pe- pero may napansin ako doon sa listahan, Sen, ng mga krimen, ah, immigration ah, violation.
Ayun.
So, sa, ting- sa, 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 sa tingin ko po yung ganyan, may mga klase ng immigration case na na sila ay ah, pinapayagang bumalik after a certain period of time, kung ba yung
Ah, ay so nakatatak sa passport yun.
Hmm.
tinatawag na travel ban. So, hindi lang natin alam yung detalye ng mga kaso, Sen, pero may klase ng immigration case na sabihin natin limang taon di makakabalik, but after that, pwede na.
Ayun. Ayun. O, sige. Ah, ikaw, Cecil, meron ka pang uh, katanungan kay Secretary?
Aha. Aha, siguro lastly on my part po, Secretary, yung mga kababayan po nating ah, mga tripulante na sakay nung barkong M V Minoan Courage. Yan, na-repatriate na ho sila, nakauwi na ho.
Oo.
Ano, ano po ba yung mga kaukulang benepisyo na maipagkakaloob ho sa kanila?
Oo. Oo. Oo, ito yung tanker na inatake ng missile at drone boat sa Red Sea.
Mhm. Mhm.
Ah, paakyat siya ng ah, Red Sea. Ah, hindi naman po naapektuhan, unharmed yung twenty-one na tripulante.
Mhm.
Ah, nagpatuloy siya na Pilipino, na pina-, nagpatuloy siya sa, sa Suez Canal pagkatapos noon. At nakadaong siya sa Suez ngayon for repairs.
Mhm.
Ah, dun, of the twenty-one, labing isa na yung nakauwi ah, nung weekend. Ah, kaya't nung ah, merong sampu na nandun pa sa barko na kinakailangan pang ah, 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 iuwi.
Mhm.
Ah, nandun pa sila sa barko sa ngayon, pero hindi na ako magtatagal ay makakauwi na sila.
Mm, me- meron pa ho ba tayo mga kababayan na same situation po, ah, Secretary? Nasakay po ng mga barko na inatake po ng mga rebelde na sinisikap pa rin ho natin na maibalik ng Pilipinas?
Ah, sa awa ng Diyos, ah, merong mga tatlong inatake last week, pero dalawa doon walang Pilipino.
Mhm.
Ito lang Minoan Courage.
Mhm.
Ah, so ito lang talaga, ah, at least sa ngayon. And, ah, ah, of course, nagpalabas ulit tayo ng direktiba sa mga ship owners, reminding them na mag-divert away from the Red Sea, ah, doon sa bahagi ng Africa, yung Cape of Good Hope.
Mhm. Aha. Aha.
At, ah, in fairness, karamihan around seventy percent have diverted.
Mhm.
Pero meron pa ring mga na, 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 nangangahas na, na, mag, na mag-navigate along those, uh, uh, routes. Kaya ang ginawa naman natin dito, una, tinalaga natin yung right to refuse sailing ng mga marino natin. May madaling, uh, proseso tayong sinagawa. Uh, may mga forms na madaling, uh, ma-download, uh, uh, sa, sa Facebook page at sa website ng D M W, at saka, or, or may hotline kung ayaw nila ng written form, yung refusal.
Mhm.
Tapos, yung mga inatake na sa Red Sea ay pinagbawal na po natin na magla-, magsakay ng Filipino seafarers sa barkong naglalayag ng Red Sea.
Aha. Ah.
At may mga sampu na pong ship owners tayong pinagbawalan na ganyan.
Aha. Mm-hmm. Yung palang ano, siguro panghuli na lang po talaga, Secretary, kasi Sentol nalagdaan po nung Setyembre ni uh, Presidente Marcos Junior yung Magna Carta for Seafarers. Ano po? Ah, ano pong maitutulong ng batas na yan para maprotektahan po natin yung ating mga, yung mga Pilipinong tripulante na nade-deploy ho sa ibang bansa?
Yeah. Yes, uh, laki pasalamat po natin kay, kay Senator Francis at sa uh, mga senador at sa mga kongresista. Uh, itong Magna Carta na pinirmahan ng ating Pangulo ay nagtatalaga ng mga ng mga karapatan ng mga marino, marinong Pilipino uh, na naglalayag sa labas ng ating bansa sa larangan ng una yung uh, yung uh, safe ethical recruitment practices.
Mm-hmm. Mm.
Uh, sila ay ma-recruit na maayos. Tapos pangalawa, yung pagtatalaga ng kanilang standard contract. Uh, tapos yung kanilang safe conditions, uh, yung uh, uh, decent employment conditions um, on board, safe working conditions, uh, yung kanilang uh, safety and health, uh, medical, uh, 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 safety and medical welfare on board.
Mm.
And then yung uh, mga proseso, uh, yung accommodation pa pala, yung sapat ang kanilang uh, mga kabina at mga safety and sanitation uh, on board.
Mm-hmm.
And then yung, yung mga proseso kung saan sila magsasampa, magdudulog ng mga reklamo uh, kapag may nangyari o meron silang naengkwentro ng mga issue sa kanilang labor conditions on board. May aspeto rin ito ng maritime uh, education, uh, kung saan dapat uh, uh, ang, ang education ng, ng maritime education institutions are regulated and, and magbibigay ng sapat na uh, world-class, no, educational standards.
Aha. Mm-hmm.
Uh, meron din na karapatan ng uh, marino na bumoto. Uh, so bibigyan ng uh, sapat na rules and regulations ang, ang COMELEC, ng COMELEC patungkol dito. At uh,
Mm-hmm.
Mahaba yan.
uh,
Uh, Sec, mahaba itong batas mo na
Aha. Opo. Pero
opo, opo.
i-discuss na ano. Pero ano talaga to, game changer ito para sa ating mga seafarers, uh, Cecil.
Yes po, yes po, yes po. Uh, tama po kayo, <laughs> Sen. Alam na alam ni Sen yung batas na yon. Ha. Pero punot dulo nito ay pampa, uh, pagpapaigting, uh, pagtatalaga ng proteksyon sa marinong Pilipino.
maiiwasan na ho yung mga ganitong insidente na sila ay uh, napapasama sa mga barko na hino-hostage ho, ano, o inaatake.
Oh yes, kasama rin yan yung uh, uh, safety and welfare ng mga ng mga marinong Pilipino on board, uh, including yung attacks uh, uh, katulad nung dinadaanan sila sa Red Sea.
Opo. Mhm. Alright. Mhm. Okay, marami pong salamat, Secretary.
Maraming salamat, Secretary, sa maaga mong paggising, ha?
Salamat. Salamat po.
Maraming salamat at sana po eh, lahat ng mga repatriated natin, to be repatriated, eh, makabalik agad, awa ng Diyos.
Yeah. <laughs> Salamat po, Mister Senator. At
Salamat po, Secretary Hans Cacdac ng uh, Department of Migrant Workers.
yes po, yes po. Maraming salamat, Sen.
Ang oras po natin, six fifteen ng umaga.